may buntag sa atong mga kaigsunan na mga CFD mo ang ako nga tubag sa inyo uh, ah, matod pa ninyo nga ang basihan sa kamaturan mao ang iglesia nga Romano Katoliko akong isulti sa inyo mga amigo natong mga CFD wala pa ang Romano Katoliko na anadaan ang kamaturan una nga kamaturan matod pa ni Kristo sa John 14.6 ay am the way, the truth, and the life isa sa mga truth walay lain kundi si Kristo so mali nga ingnon ninyo nga ang basihan sa kamatuan ang pillar of truth mao ang iglesia maling mali kaayo mga CFD ikaduha nga truth matod pa sa Juan ah, 17, 17, sila sa imong pulong kay ang imong pulong mao ang kamaturan. So, ang pulong sa Dios mao ang kamaturan. Dili yun ang iglesia. Ang iglesia ay supported lang na o tagapagtanggol sa kamaturan. So, kinsa maning nagtanggol karon sa kamaturan, wala nilain kundi ang Seventh-day Adventist. So muna, mali kaayo nga ang kuno ninyo nga ang basihan sa kamaturan mao ang Romano Katoliko nga iglesia musulti ko sa inyo maling mali kaayo. Isa pa. Ang kasuguan mao ang kamaturan. So bot pasabot nga wala pa ang Romano Katoliko na nada ang ang kamaturan. So isa pa kung atong tanaon ang iglesia nga Romano Katoliko wa gid na nakasunod sa pagtulunan nga sa mga apostolis bisan sa mga sadaang tugon so maulang lang ang akong iminsay sa inyo mga CFD magbag-o na ta atong sundon ang mga kamaturan nga naa sa Biblia ayaw ng inyong referensya nga ay diferensya kay kanang inyong ginagamit nga mga referensya ay gitawag na siya og mga bayas, no mahilig man mo og mga referensya dapat balik ta sa kining gitawag nga Bible and Bible alone so mo lang na God bless ginaot nga ato kining masagtan o ga uh, shout out na lang sa tanan atong mga membro ng mga Iglesia Adventista del Septimo Dia so dili kita sa pagminsahi ug di pud no di ta atong ipaglaban ang kamatuuran. Kay nga naman sa atong panahon karon, ang atong kaaway na kamot usab nga kini nga mabitag pud ang mga katawhan, no? So man nga di ta magpatinag. Di ta mag, uh, undang sa pagwali. Di ta magundang sa pagdepensa uh, sa kamaturan na atong dikuptan. Kay wa nagilain nga pundok nagsangyaw karon o kamaturan kundi ang Iglesia Adventista del Septimo So dapat lang nga musangyaw gita. No? Musangyaw gita. Kay matod pani Pedro sa buhat 5.29 Angay namong sundon ang Dios dili ang tao. So kana na mga pagtulunan nga mas gipataas nila ang referensya mas gipaubos nila ang Bible mo nga mas ako ang mga RCC magbago na tas kinabuhi no magbago na tas kinabuhi dikit ta tuwa ang Biblia no so inaot na ato kini masabtan dagan salamat ug ang Ginoo magapanalangin kanaton tanan